Akin na yan! Akin na yan! What's wrong with you? Bakit gusto mong saktan ng kapatid mo?
Ba't di mo sabihin sa mama? Akala mo hindi ko alam? Pinahunting mo ko sa mga pinagkakautangan ko para patayin ako.
Bakit? Ako lang makaaway mo, ha?
Moira, aminin mo. Totoo ba ang binibintang sa'yo ng kapatid mo?
Ma, wala akong kasalanan, wala akong aaminin.
Hindi ka ba talaga aamin?
Nushi, ako na ang kakausap sa kapatid mo.
Hindi ka ba talaga aamin?
Moira, totoo ba ang binibintang sa'yo ng kapatid mo? Answer me. Answer me!
Oo na, Ma. Gusto ko lang naman siyang umalis dito eh. Eh, nakikipagkaibigan pa sa mga kaaway namin, kay Lyneth pa man din.
You should not provoke your sister. Try to get along with her. Alam mo ba na kung malalaman nila ang totoo na hindi ikaw si Morgana, ikaw si Moira, tapos tayo. Sira lahat ng mga plano natin. Do you know that? Try to get along with your sister. Do everything you can to be nice to her so that she won't expose you. Naintindihan mo? Natatakot tuloy ako kung anong gagawin ng kapatid mo.
Nay, kamusta naman po yung wushu-wushu ninyo?
Okay naman. Nakakapagod, pero kaya.
Kaya po pala medyo mukha nga kayong pagod. Medyo haggard, Nay.
Oo, mahirap kasi eh.
Huwag ka po mag-alala. After po nitong araw na to, eh, kain po tayo, lilibre kita.
Talaga? Basta gusto ko may kanin.
Kare-kare?
Pwede. Sige, sige. Gusto ko yun. Kasi nagugutom na nga ako eh.
Sige, tas may halo-halo.
Lyneth,
Nushi, ano ginagawa mo dito? Nasaktan ka ba?
tamang-tama nakita kita. May gusto sana akong sabihin sa'yo.
Ano yun?
Tungkol sa tunay kong pagkatao.
Anong ibig mong sabihin? Tungkol sa pagkatao mo?
Lyneth,
Nushi, can we talk?
Magkakilala po kayo?
yes.
Matagal na. Since birth.
Ah, matagal na po. So, kilala niyo rin po si Madam Morgana Go.
Lalong-lalo na si Morgana Go.
Ah, excuse me. Let's go. Kailangan natin mag-usap.